12,805. Merry Christmas! Ito po si Atty. Tony Roman. Kasama ko po si
Giancarlo Hill po from Palian, Orani, Bataan.
John. Si John ang nagwagi sa aking pakulo ngayong Christmas. Sinagot niya yung tanong. Ano yung tanong na sinagot mo?
Yung paano po sasaya ang Pasko mo para sa lahat.
Ano yung buod ng sagot mo? Buodin mo lang.
Yung ano, parang ano ko lang po na yung Pasko hindi lang naman po panay sa regalo, tsaka sa mga binibigay na kawan. Nakikita rin po siya kung sa pagmamahalan po ng mga tao.
Ayan. So napakaganda na kanyang sagot. And love for all. Ano, Christmas for everybody. At dahil dyan, siya ang nanalo sa aking holiday hakot. Nagawa mo na ba yung holiday hakot?
Hindi po.
Oo. Sa holiday hakot, meron siyang isang minuto para mag-grocery dito po sa Puregold, dito po sa Orani, Bataan. Maraming salamat sa mga tagapangasiwa ng Puregold. Pinahintulutan kami na mag-shopping dito. Only shopping. Pero 1 minute lang. Handa ka na ba?
Handa na po.
Okay. Alam mo, dito sa Bataan, meron tayong speeding ha.
Opo.
Baka mahuli ka, matikitan ka.
<chuckles>
So, dahan-dahan lang. Okay. At the count of, ilan magbibilang na tayo? Countdown. 5, 4, 3, 2, 1, go! Uy! Tignan mabuti si Richard. Ayan na po. Ayan na po, nagmamadali na siya. Pati ako napapa-exercise. Umagang-umaga, ayun, kumuha ng keso. Ako, Diyos ko. Kumuha ng bigas, ayun, ang tama-tamang ano. Ayun siya natin yung time. Ayan, nabili siya. Umakot. Lahat ng gatas kinuha. Siguro napakarami niya ang mga anak. Kumuha ng kape, ayaw niya matulog. Anak ko, ayun. Over time. Ayan siya. Ano ba? Diaper, siguro ang dami niyang mga anak. Ha? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up, stop! John, pinagpawisan ka ba?
Opo.
Ha? Nakuha mo ba, nahakot mo ba lahat ng gusto mong makuha?
Yes po, sir.
Nakuha, siguro pamilyado kami ang mga anak, ano? Kasi nakita ko, mga diaper.
Para po sa anak ko tsaka po yung gatas.
O, nakita ko nga, gatas, may bigas ba nakuha?
Opo.
May nakuha ang bigas.
Opo.
Happy ka naman sa nakuha mo.
Yes po sir, sobrang saya po. Sobrang gandang regalo po ngayong Pasko.
Okay, maraming salamat. Okay, tara, magpahinga ka ng konti, ha? Baka mahilo ka eh.
Thank you po sir, thank you po.
Okay, John, salamat.
12,805. Ang tanong, kaya bang higitan ni Lorena ang sinaping ni John? Aalamin natin. Ang susunod nating winner ay si Ma'am Lorena. Okay, Lorena, handa ka na ba?
Opo.
Okay. Napansin ko, talagang nakayapa ka na. Ha? Talagang mukhang sasagarin mo talaga yung pagsha-shopping mo, ha? Okay, nakita, alam mo na yung mga bibilin mo?
Opo.
Okay. So, at the count of 5, okay? Tatakbo ka na, ha? Pero hinay-hinay lang, ha? O sige, ready? 5, 4, 3, 2, 1, go! Kaya na siya. Oh, bilis. Ang layo ng pinunta niya. Wow! Kaliwat kanan. Mga gatas, mga kape. Siguro may sari-sari store si Lorena. Ayan. Ang galing. Wow, hanep. Muntik na ako masagasaan, ha. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, wala na! <laughs> Ay, nanguna, okay, okay ho ba kayo? Hindi mo kayo nahihilo. Nasiyahan kayo. Ha?
Opo.
Nagulat ba kayo sa inyong performance?
Hiningal lang ako konti.
Tingnan ka, inhale, exhale. O, anong mga kinuha mo at bakit?
Ano po, panlaba.
Panlaba.
Tsaka mga delata po.
Mga delata, nakita ko merong gatas.
Gatas po.
Siguro ilan ang anak mo?
Isa lang po.
Ah, okay, okay ka naman.
Okay lang.
Okay, sige, tara. Check out na natin to. Kinuha niya imported New Zealand corned beef. Palagay ko si Lorena ang bagong kampiyon. Dinaig niya si dadaig niya si John. Dahil nasa 10,000 na tayo. At nasa kalahati pa na tayo. Ibang klase, ibang level mag-shopping at mag-grocery si Lorena. Ang record holder natin, 21,343 si Lorena. Palakpakan natin. Galing.
21,343. Ang bagsik talaga. Finally, natapos na rin ang holiday hakot. May mga ilang bagay ako natutunan. Unang-una, <laughs> magastos pala to dahil napakagaling na ating mga nagwagi. Si John, ilan ang magkano yung na-shopping mo?
Bali, 12,890 po.
12,890. Habang binabanggit ni John na ang kanyang ginastos, pinagtatawa na lang siya ni Lorena. Dahil si Lorena ay gumastos ng magkano?
21,343.
Oh, halatang mahilig mag-grocery si Lorena. Nasiyahan ka naman sa mga nakuha mo.
Thank you po.
Okay. John, ba't di mo batiin ang ating viewers ng Merry Christmas?
Merry Christmas po sa inyong lahat. Sana po ay maging masaya tayo sa darating na Pasko.
O Lorena,
Merry Christmas po sa lahat. Tsaka sana po i-follow niyo pa po lagi si Atty. Roman po.
ayun na nga sabihin ko, inagawa niya ako ng linya eh. Na kung nagustuhan niyo yung video na to, please like and share at i-follow ko sa Facebook, Instagram, TikTok at YouTube at Atty. Tony Roman. Hanggang sa susunod na Pasko, ito po sa Tony Roman, mag-ingat po kayo at Merry Christmas po sa inyo lahat.